Pokwang muling niresbakan ang mga basher na nag-comment sa birthday greetings ni Lee O'Brian sa kanilang anak na si Malia.
Para sa aking balitang showbiz, muli na namang naipag-engage si Pokwang sa kanyang mga basher. Nangyari ito na mag-post ang ex ni Pokwang na si Lee O'Brian ng madamdaming birthday message sa kanilang anak ng komedyante na si Malia. Isa itong one-minute video message na ginawa ni Lee kung saan ipinaramdam nito ang kanyang pagmamahal sa anak kay Pokwang. Parte ng mensahe ni Lee ang, "I just want you to know, sweetheart, seven years ago today was the greatest moment of my life. You came into this world and I got to hold you for the first two hours of your life. You're in my arms and it was the best." Sa comment section nito ay kabilang ang isang komento na inangilan ni Pokwang. Ayon sa komento, naiintindihan niya raw ang side ni Pokwang pero baka iba raw ang pagkaintindi nito ng pagiging ama dahil maraming ama raw na hindi magawa kahit na pagbati lang sa anak dahil wala nang paki ang mga ito. Kung ibang lalaki umano ay blinak na ni Lee si Pokwang pero hindi raw ito ginawa ng dating karelasyon nito kaya naman nakakapag-comment pa ito sa mga post ni Lee. Agad na binoljak ito ni Pokwang na matinding sagot na, "Sip-sip spotted, enabler ng mga inutil." Saka ito sinabihan ng kawawa at biglang tinawanan. Marami pang nagkomento sa nasabing video greetings ni Lee na binoljak din ni Pokwang basta't may patama ang mga ito sa kanya.